Para sa mga taong mahilig magbigay ng last chance. Kapag ang isang tao ay humingi ng sorry at nangangakong hindi na niya ulit gagawin ang ginawa niya before, para itong isang maamong tupa na parang biktima lang siya ng mga nangyari at parang wala itong choice kundi gawin ang ginawa niya. Ganun naman talaga ang mga humihingi ng tawad. Gagamitin ang lahat ng mga salita, pati ang weakness ng kausap niya ay gagamitin niya para lang patawarin siya at i-offer ang lahat para lang ibigay ang huling pagkakataon. Depende naman ito sa hinihingan ng tawad kung patatawarin niya ito dahil kakausapin niya ang sarili niya kung pagbibigyan ang humihingi ng sorry. Ang tao naman sa mundo ay hindi pare-pareho. Lahat may pagkakaiba. Ang lahat ay may kanya-kanyang pagtanggap ng sorry. May mga taong ginawa mo ng lahat pero ayaw pa rin talaga. At parang wala ng emosyon sa mukha niya at tila naghahanap pa ng dahilan para ibigay ang hinihinging pagpapatawad. Kapag binanggit na ang bigyan mo pa ako ng chance, last na. Alam mong paulit-ulit na lang ang nagawa niya at alam na alam mong marami ng beses ang paghingi ng sorry at alam mong ilang beses na din itong pinatawad, kaya ang sabi niya, last na. Sa mga taong nanonood nito, lalo na sa may karelasyon, boyfriend, girlfriend, may asawa, may ka-live-in, payo ko, huwag mong subukin ang level na ito. Dahil nga, ulitin ko, hindi pare-parehas ang tao sa mundo. Baka kapag dumating ka sa point na yon, na kahit pa first time mo na nagkamali, baka limutan na ang mangyari. Dahil may mga taong galing na sa ganitong sitwasyon at binigyan niya lang ng chance ang nasa inyong dalawa. Kaya siya karelasyon mo. Maaaring nasaktan na siya before at alam na niya ang mga susunod na senaryo. Kumbaga, sinesave lang niya ang kanyang sarili sa mga hurt ulit na naranasan niya noon. Oo, pwedeng sabihin na hindi pa siya nakamove on, pero iniingatan lang niya ang katawan at feelings niya na baka maulit ang lahat. Sa mga nasa sitwasyon naman na, na ilang beses na pinatawad sa ilang beses na pagkakamali, baka last mo na yan, baka wala ka nang makitang pag-iyak, baka wala ka nang pagmamahal na pag-aapelahan sa susunod na gawin mo ang pagkakamali. Ika nga, baka magkaroon ng kalyo ang puso niyan sa pagpapatawad sa'yo at sa susunod na hingi mo ng tawad eh, hindi na love ang maramdaman niya para sa'yo, kundi Awa na lang. Awa na lang dahil alam niya marami ka pang mga taong sasaktan dahil sa mga gawain mo. At isang araw, baka makahanap ka ng katapat mo na hindi napapayag, na hindi makaganti kasi sinaktan mo ang damdamin niya. Delikado na ito, kaibigan. Payo ko, huwag subukan puntahan ang stage na ito. Baka wala nang balikan pang magaganap dito.